Hello mga kalisan, ay magluluto tayo ng balatong. Magmomonggo tayo ngayon, ginisa. So ito yung ihalo natin, o chicharon. So niluto ko tong chicharon na ito, paubos na. Ito ay tunay na cocktail ng baboy. Ayan, so binili ni Bossing. Masarap kasi yan. Ito na yung balatong, oh. Ayan. Pressure cooker ko siya para mabilis na lumambot. Ito naman yung ihalo natin. Ayan yung ihalo natin na gulay. Hiniwa-hiwa ko ng maninipis na talong. At sa tingin ko ay okay na ito. At hanguin lang po natin mga kalisen. So ito na mga kalisen, oh, nahango ko na yung ating chicharon na ihalo sa balatong. At ngayon mga kalisen, maglagay na tayo ng bawang. Igigisa natin ito bago natin ilagay yung balatong sa pinaka mainit na kawali. Ayan, pinainit ko na to. Ayan siya. So, lutuin lang natin yan hanggang magkaramel yung balatong natin. Ay, yung bawang natin pa. Ayan, i-ano lang natin na ganyan. Isa sa pinakasikreto niya mga kalisan para lumabas yung herb ng bawang ay lagyan natin ng asin. Ayan, o, lagyan natin ng asin. Kuha tayo dito. Ayan, o, yung asin. Then, lagay lang na igaganyan lang natin. Ang bango yung balatong. So, ganun lang ang gawin nyo mga kalisan para lumabas yung kanyang herbs. At ngayon, ilagay na natin yung balatong. Ayan. So, ganun lang, oh. So, ilagay natin, tapos ihalo natin ng maayos. Ang bango, amoy, bawang. So, ngayon, dahil tuyo yung balatong natin, lagyan natin ng tubig. So, eto na mga kalisan, lagyan natin ng tubig. Inuulit ko kapag naglagay tayo ng ating lulutuin, make sure na pinakuluan nyo na. Kasi pagmulan ng panis ang iyong lulutuin. So, ayan lang yung kadami ng sabaw niya mga kalisen. At syempre, maglagay na tayo ng bagoong. Ayan, isabay na natin. Ayan siya. So, okay na yan. Antayin lang natin na kumulo yung balatong. Nakalimutan ko palang ilagay yung chicharon. Ilagay na natin.
Takpan ulit natin and babalikan ko kayo. Sayaw-sayaw tayong ganun, no? Para madaling kumulo yung ating balatong. So, tignan natin kung kumulo na. O, sabi ko sa inyo, kumulo na. So, tikman natin. Ayan, ihalo lang natin na ganyan, mga kalisen. Ayan, no? Ayan, medyo palaputin lang natin ng konti, saka natin ilagay yung halo niyang talong. Talong lang ang ilagay ko. Ito na yung ano, oh, yung chicharon. Ito yung chicharon na tunay na ano ng baboy. Ayan. So, lagyan lang natin ng ano, pangpalasa para lalong sumarap yung ating balatong, mga kalisen. Siyempre, maglagay na tayo ng ating pampalasa para sumarap siya lalo. Ayan, lagyan na natin. Ayan, hindi ako nag-ano ng pampasarap. Ayan, nilagay ko para masarap siya. At syempre, haluin natin. So, takpan pa natin. Mamaya, ilalagay na natin yung talong. Ito na yung talong, ilagay na natin, mga kalisen, para makaluto na tayo ng ginisang balatong. So, ayan na. Oops. So, ayan. Antay lang natin ng ilang segundo, minuto, maluluto na yung talong. Ayan, tingin ko, mga kalisen, okay na tong ano natin, balatong. Ayan, oh. Wow, sarap. Ayan, bagay na bagay ngayong tag-ulan. Ayan, ibaliktad lang natin. Ayan, kasarap naman nito. Ayan na yung ano, oh, yung chicharon. Mga talong na halo. Ayaw kasi ni Madam na palagyan ng dahon ng ampalaya. Kung ako lang ang masunod, lagyan ko siya. Kaya ganyan lang. Oh, sarap. Ayan na, mga kalisen. Ayan na, mga kalisen, tapos na akong nakaluto. Ayan, i-off na natin yung apoy para hindi ma-overcook. At tignan natin ang mga Felicitas at Tarukoy dito sa likod. Kasi kanina, nakikipaglaro sila sa akin. Ayan, tignan na. Ay, tulog sila. Natutulog sila, mga kalisen, oh. Ayan, tulog sila. So, hindi na natin istorbohin kasi tulog sila. So, ayan lamang yung aking mini vlog of the day. This is Inday Yani, ang reyna ng inyong tahanan. Bye-bye, mga kalisen, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye.